Okay mga bossing, magandang gabi sa inyo lahat. So, may naka-ready po akong ide-demo sa inyo. So napapansin niyo po itong automatic fan, yung kanyang built-in. So may nakikita yung wires na nakat ko. Dinisable ko yata yung kanyang sensor. So nakat ko yung kulay blue, yellow, tapos yung black wire. So ibig sabihin, pagka-plug ko ng power supply, iikot na rin po ito. Di na siya mag-automatic sa pag-init ng modem, tsaka lang siyang iikot. So pagkasaksak pa lang dito sa power supply, iikot na rin po ito. So ito po yung demo. So ayan. Ang hangin niya ay papasok ng itong modem natin. So ayan. So ibig sabihin papasok siya palabas hanggang ulo. So papasok siya na palabas hanggang sa ulo nito. So okay, ganyan lang kasimple. Ikakat nyo lang po yung tatlong wires sa banda rito. Ang matitira lang dito ay yung red tapos yung black. Yung first and second. So okay, yan lang po simpleng demo. Kung gusto niyo po i-direkta na lang sa or naka-disable yung mismong sensor niya. So bali automatic na iikot na po siya. Okay, maraming salamat sa panonood sa ganitong demo related sa itong munting fan ng H153-381. So okay, successful yung pagka-demo natin itong fan na to. So di na siya iinit. Pero depende pa rin po yan sa dami ng kumonekta dito sa WiFi natin. So kapag maraming nakakonekta, posibleng mas umiinit siya. So or patulong ng fan ay maiibsan yung init. Okay, maraming salamat po at paalam po.